Hello, good morning once again mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. So pag-uusapan natin ngayon mga lalabs, itong si Drilon, no, dating senador, Senate President na si, <laughs> sino ba pangalan ng baboy na to? Franklin <laughs> Drilon pala. Franklin Baboy Drilon, bay nagising at umiwik <laughs> mula sa kanyang tangkal. <laughs> Nung una, sinabi ni Drilon na pabor siya doon sa kay Bongbong Marcos sa sinabi ni BBM na kulang daw sa kaalaman, huh? Si dating Pangulong Duterte pagdating sa proseso ng national budget dahil nga sa ibinulgar ni <laughs> Congressman Ungab na kasama si dating Pangulong Duterte dahil sa maraming blanco doon sa BICAM, invalid yon sabi ni Pangulong Duterte dahil hindi bilang isang presidente at talagang binabasa niya, pinaglalaanan niya ng panahon ang budget every year. Sinasabi niya na hindi ka talaga pwede magpirma ng isang budget na may blanco. Krimen yun daw. So, sila nakakaalam dahil abogado sila, no? Tapos si Duterte, prosecutor yun, fiscal. So, alam niya ang batas. Alam niya, mas alam niya kaysa kay Drilon, no? So, ngayon, sabi ni Drilon nung una, ayun nga, naniniwala siya na legal daw at valid ang pagpirma ng 2025 General Appropriation Act or GAA, isa pa tong animal na baboy na to, minsan na nga lang magising. Pag-iwik, mali pa rin. Pag <laughs> bangag din ang putang inang to. Eh, GAA. Hindi naman GAA. Huy Drilon. 24 years ka sa Senado. Wala ka namang ginawa doon kundi puro nakaw, nakaw, nakaw. O kaya sa galit mo kay Tatay <laughs> Boy Manuel Mejorada, binuking niya yung malaking dome doon ni Drilon sa Iloilo. Eh, yung isang kable, ginto ang halaga. Dinimanda niya ng ilang ano yun, mahigit 20 yata na counts of cyber libel. Si Boy Mejorada na kapwa niya Ilonggo. Ginlintian man ito si Drilon, no? So, GAA pa rin ng GAA ang mga putang ina. Samantalang si dating Pangulong Duterte ang sinasabi, BICAM. Talaga naman, no? <laughs> Yun ang ano, legal daw yun at valid, sabi ni Drilon. Kabaliktaran ito sa sinasabi ni dating Pangulong Duterte na invalid ang 2025 GAA. Diyos ko. Kahit ako hindi ako abogado.
Pero paghambingin mo naman yung GAA at BICAM, magkaiba. Sa spelling pa lang. <laughs> Oh, buisit. Ang sinabi ni Duterte, BICAM, <laughs> hindi GAA. Tapos itong Pangulong Bangag at Ngiwi, GAA. Tapos paluapan din naman ng isang baboy na natutulog doon sa kanyang tangkal, nagising, umiwik, GAA pa rin ang sinasabi. Putragis na yan. So dahil na rin sa mga blankong budget na nakalagay sa Bicameral Committee Report na inihanda ng Kongreso, wala pong blanko doon. Sinong may sabi na walang blanko? Mali po si Duterte. Talaga, Drilon? Nagbasa ka ba? Nanood ka ba ng pinakita doon nila ni Ungab, ni Atty. Vic Rodriguez? Punta ka doon sa kanyang Facebook account para makita mo kung gaano kadaming blanko doon, Drilon. Kawatan ka kasi. Wala ka ding ginawa kundi magnakaw din sa loob ng 24 years mo dyan sa Senado. Kaya ngayon, eh, <laughs> pinagtanggol mo ang kapwa mo magnanakaw. At ito masaklap ito mamaya, mga lalabs, mga bayot. So yun na nga, no? Wala daw blanko. <laughs> Pero may 28 blanks doon, 13 pages. <laughs> Oh. Wala daw blanko, sabi ni Drilon. Ayon pa sa kanya ay walang alam si Duterte pagdating sa budget, lalo na't iba naman ang prioridad nito noong siya ang Pangulo. In so far as the validity of the GAA, walang question man. <laughs> So yan ang sabi ni Drilon nung una. So after nun, mga lalabs, mga bayots, nabigyan ng presidential pardon si Jed Mabilog na hindi natin pamangkin ba or pinsan ni Drilon na involved din yan sa narco politics, basta yung narco, no? Yung sa mga droga-droga. At nagbibinta din yun, lahat na. Tapos nagiging mayor yata yun ng Iloilo at may kaso siyang ill-gotten wealth na mahigit 8 million pesos noong 2012, 2013 na hindi niya maipaliwanag sa ombudsman kaya siya guilty doon. So, pinalaya siya, binigyan si Jed Mabilog ng presidential pardon ni Bongbong Marcos. <laughs> Pagkatapos ng presidential <laughs> pardon, mga lalabs, mga bayots, ito na. Tinitira na, mga lalabs, mga bayots, ni Drilon ngayon. Ano ba? Ang issue ng budget ni BBM na pinagtanggol niya, legal daw, valid. Oh, kabaliktaran naman ngayon. <laughs> Ang sabi ni Drilon, ito, 2025 budget most corrupt I've seen in 24 years. See? <laughs> Ah, naku po naman. So sinabi ni Drilon, nawalan ng kontrol. Oh, Drilon, sabi niya dito, binulgar ang pinaka-corrupt na budget sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito yung pinakamalaking budget at ito din ang pinaka-corrupt. No, nawalan ng kontrol si Bongbong Marcos sa 2025 budget dahil hindi magkanda ugaga si BBM, si Martin Romualdez, yung ibang mga kongresista at ibang mga senador, lalo na yung mga kongresista at senador na mga re-electionist, eh, kailangan nila ng pera. So ito na, nagkanda buhol-buhol na, <laughs> hindi na sila magkanda hitot-hitot dito, no? Sabi pa dito, matinding kritisismo ang binitawan ni dating Senate President Franklin Drilon laban sa 2025 budget or national budget sa kanyang tinawag na pinaka-corrupt at sobra umanong sinalaula sa kasaysayan ng bansa. Aray! <laughs> Ang tanong, Drilon, ay kanino ka ba talaga umiiwik? Baboy ka. Kay Duterte, sabi mo, wala siyang alam. Tapos ngayon, sasabihin mo na naman, pinaka-corrupt na budget. Ano ba talaga, Drilon? Eh talagang traidor ka, no? Namamangka ka sa dalawang ilog. <laughs> Buwisit na baboy na to. Sa isang panayam sa One News, sinabi ni Drilon na hindi pa siya nakakita ng gaanong klaseng pambabastos sa budget process sa loob ng kanyang 24 taong panunungkulan sa Senado. Eh, totoo din naman yun in the first place, no? Kasi kahit yung mga nagdaang mga presidente hanggang kay Duterte, walang ganyan. Kasi andyan din naman sa batas ng 1987 Constitution, hindi ka pwede magdagdag ng budget or taasan mo kagaya nito na 6.352 trillion. Pwede ka magbawas. Sabi niya ng mga abogado ng mga magagaling. Eh si BBM hindi eh. <laughs> Dahil takot kay Martin Romualdez. Kaya, at saka kay Liza. So propose siya ng kanyang NEP, National Expenditure Program. Kunwari sa DBM, ganito, ganyan yung mga gagastos, ibigay nating budget sa mga ahensya ng gobyerno. Ayun pala, may insertion. Mayroon silang binlangko doon na 13 pahina, tapos mayroong 28 na blanco. So doon sila magnanakaw. <laughs> Lagyan nila ng halaga, billions of pesos. Tapos pag magiging ganap batas na yan, magkaroon na ng pera, ay nanakawin na nila. Lagay na nila sa kanyang mga bulsa, mga bank accounts at yung mga pumirma sa BICAM, Congress at Senado, mga senador, eh, bibigyan na nila ganun. <laughs> Ay, naku. Sabi pa ni Drilon, regardless of the legalities of what has happened, the most important thing is that President has lost control over the budget process. Ayon kay Drilon, mukhang wala. Ayun na nga, mukhang wala daw control. So, paano <laughs> yan, BBM? Ang akala mo ay kabaro mo ngayon, kala mo kumampi sa'yo, abay ang ending, matinding paninira pa sa'yo, <laughs> BBM. Ay, napagiwi si BBM na, <laughs> ay, ganun. Siniraan ako ni Drilon. Binigyan ko ng pardon ng kanyang pinsan. So, paano yan, BBM? So, ikaw yung pinakakawatan na presidente sa kasaysayan ng bansa. Ng oo. Nalampasan mo pa ang iyong tatay. <laughs> Good luck. Sana all.